Happy Sabbath po sa inyo pong lahat, mga kapatid. Yan, isang magandang magandang umaga po sa inyo pong lahat. Ngayon, ang ating pag-aaral ay ngayong October 21, inaasahan ang dakilang mga bagay. Tayo po ay manalangin. Mapagbiyayang Diyos na siyang sa amin nagmamahal, lumikha ng langit at ng lupa, patuloy po namin kayo sinasamba at pinapapurihan sa mga oras na ito. Ang inyo pong kaluwalhatian, Ama, ay siyang matuwid at kayo po'y marunong at nakakaalam ng lahat ng aming pong pangangailangan. Sa umaga na ito, amin pong itinadalangin ang aming sarili, kami po'y makasalanan, O Diyos, at kailangan namin kayo. At nawa, Panginoon, inyo po nawang igawad sa amin ang patnubay at pag-alabin niyo po ang aming puso't isipan na maghangad ng mga bagay na walang hanggan. Na hangarin po namin ang mga dakilang bagay na nagmumula sa inyo. Amin pong dalangin ang 1 Corinthians chapter 2 verse 12 na aming pag-aaralan ngayong araw ng Sabat na ito. Gabayan niyo po nawa kami, Panginoon. Ito po ang aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sabi po sa ating pong pinaka-key text, mga kapatid, sabi po diyan, ngayon ay aming tinanggap hindi ang espiritu ng sanlibutan, kundi ang espiritong mula sa Diyos. Aming malaman ang mga bagay na walang bayad na ibinigay sa amin ng Diyos. So dito si Apostol Pablo, tinanggap niya na walang bayad ang pangangaral, ang salita ng Panginoong Diyos. Ibinabahagi niya naman na walang bayad. Ayan. At sabi po dito, yung tinanggap niya na dakila ay galing sa ating Panginoong Diyos. So yun po mga kapatid, ang tinatanggap natin na galing sa ating Panginoong Diyos ay pinakadakila sa lahat at ang pinaka-the best doon, ito'y libre galing sa biyaya ng ating Panginoon. Sabi dito sa tatanggap tayo ng kapangyarihan, papaano tayo magkakaroon ng assurance na yung pong inaasahan nating dakilang bagay ay mangyayari? Sabi po dito, siyempre ayaw na natin mabigo, di ba? Sabi dito, hindi dahil sa kahit anumang paghihigpit sa bahagi ng Diyos na ang kayamanan ng kanyang biyaya ay hindi dumadaloy sa mga tao. Ang kanyang kaloob ay banal. Nagbigay siya ng may kalayaang hindi pinahalagahan ng tao dahil hindi nila gustong tumanggap. Kung handang tumanggap ang lahat, mapupuspos ng Espiritu ang ilaw. So dito po mga kapatid, Ang nakakalungkot dito, yung ibinibigay ng ating Panginoon na kayamanan ng kanyang biyaya, konti lang ang gustong tumanggap. Kasi kung gusto nga naman tumanggap ang ating pong sanlibutan ay magliliwanag ng kanyang banal na espiritu. Sabi po dito, sa pamamagitan ng pananatiling kontento sa maliit na pagpapala, inaalisan natin ng karapatan ang ating sarili sa pagtanggap ng espiritu. Ayan. Bakit mga kapatid, no? Sabi dito, walang limitasyong kapuspusan. Madali tayong masiyahan sa maliit na alon sa ibabaw. Ngunit ating pribilehiyong asahan ang malalim na pagkilos ng Espiritu ng Diyos. Umasa ng kaunti, tumanggap tayo ng kaunti. So dito po mga kapatid, ano, huwag daw tayo makontento sa ating espiritual na buhay. Kung sa mga material na bagay ay dapat makontento tayo sa kung ano ang kakayahan natin at ano ang meron sa atin. At syempre habang tayo lumalago, ibig sabihin nun, hindi tayo mainggitin, hindi tayo nag-iimbot ng mga gamit ng ating kapwa. Sa spiritual na buhay naman ay sinasabi dito ng ating devotional na hindi tayo dapat na makontento sa ating spiritual na buhay. Bakit mga kapatid? Sapagkat ang banal na espiritu hindi natin matatanggap, sapagkat ang banal na espiritu ay hindi simpleng bagay, kundi ito'y dakilang bagay. Ano? Ito ay dakila. Ang ating pong Panginoong Diyos, ang banal na espiritu ay dakila. So hindi siya mumunting bagay, hindi siya kakaunti, hindi siya simple lamang, so, kundi dakila. No, dapat nating tanggapin at nasahin at ating ipanalangin sa ating Panginoong Diyos. Sabi po pa dito sa pagpapatuloy, dapat matanto ng lahat ang pangangailangan ng paggawa ng banal na espiritu. Maliban kung tinanggap at pinahalagahan bilang kinatawan ni Kristo ang espiritong ito, na ang gawain ay baguhin at pakabanalin ang buong pagkatao, mawawalan ng kapangyarihan sa isipan ang mahalagang mga katotohanang ipinagkatiwala sa mga tao. So dito po, no? At inulit-ulit yung ating pong devotional na mapagtanto ang pangangailangan ng paggabay ng banal na espiritu. Nararanasan at nararamdaman po ba natin ito na kinakailangan natin ang paggabay ng banal na espiritu, mga kapatid? Atin po ba itong naiintindihan? Atin po ba itong nalalasap sa mga oras na ito? O binabaliwala lang natin ito, mga kapatid? So ito'y napakahalaga. Ito po ay napakahalaga at nais ng ating Panginoong Diyos na atin po itong ma-realize.
maintindihan na sa buhay natin na makasalanan, na katulad po natin, kinakailangan natin yung pagnanais na matanto yung pangangailangan ng paggawa ng Banal na Espiritu sa ating buhay. Kaya sabi dito, hindi sapat sa ating magkaroon ng kaalaman sa katotohanan. Ano? Eh kasi marami naman tao na nakaka-attend sa ating evangelism, eh, di ba? Marami ang mga taong alam na ang mga Seventh-day Adventists, ganito ang kanilang lifestyle. No, hindi sapat na malaman mo ang katotohanan. Sabi dito, tayo ay dapat lumakad at gumawa sa pag-ibig na inaayon ng ating kalooban sa kalooban ng Diyos. Yan. Ibig sabihin, hindi sapat na malaman mo lang yung totoo, pero hindi ka lumalakad sa kalooban ng Diyos. Dapat lumakad ka rin sa kalooban ng Diyos. At magagawa nating lumakad sa kalooban ng Diyos kung tayo ay mayroong pagkatanto na tanggapin ang paggabay ng Banal na Espiritu sa ating pong buhay. So marami, may mga dinadalaw tayo na sinasabi nila, ay hindi na kami sisimba. Alam na namin ang katotohanan, huwag niyo na kaming dalawin. Alam nga nila ang totoo, alam nga nila ang katotohanan, pero hindi naman nila isinasabuhay. Siyempre, hindi natin masisi dahil nga natisod sila sa mga ibang mga leader ng church noong sa panahon na yon. No, isama natin sila sa panalangin, mga kapatid, no? At tayo ay nalulungkot sa ganong kalagayan. Oh, at sila yung may desisyon, ano, na hawak nila yung desisyon nila at wala na tayo magagawa doon. Kaya nga sabi doon sa church planting, mas maiging bumuhay ng, mas maiging maganap ng bago. Maiging maganap ng bagong Bible studyhan kaysa yung patay na. Ibig sabihin, mahirap bumuhay ng patay. Mahirap bubuhay ng mga nag-backslide na, na mga tumalikod na sa Panginoon. Mas maganda na maghanap ka na ng bago. Eh kasi yun ang sasabihin ng mga dati, di ba? Alam na namin yan. <laughs> Di ba? Alam na namin yan. Alam na namin yung katotohanan. Kaya maganda kung dadalaw tayo doon sa mga dati ng Adventist na natisod, hindi na natin babanggitin ang doktrina. Kundi simpleng words na lang, na-miss namin kayo sa church. Yun lang. At gusto namin kayo makasama muli, ipapanalangin namin kayo. Pero yung sasabihin mo, babible studyhan mo pa sila ulit, hindi na, mga kapatid. Yun na nga sasabihin nila, alam na nila yung katotohanan. Kaya pagpunta natin doon, sabihin natin, ay miss na namin kayo. Yun. Ano, gusto namin kayo makasama muli sa paglilingkod sa ating Panginoon. Sabi dito, sa mga gumagawa nito, inihahayag ng Panginoon, ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang pag-iisip at isusulat ko ang mga iyon sa kanilang mga puso. Ayan po mga kapatid, ano, kung hindi lamang alam natin yung katotohanan, kundi ating ginaganap ito ayon sa kanyang kalooban, ang sabi po dito ng ating pong Panginoong Diyos, ilalagay sa ating puso't isipan ang mga katotohanan. Yan, ilalagay. Ano yung katotohanan? Yung kanyang kautusan ay ilalagay sa ating pag-iisip at sa ating puso. So ibig sabihin, hindi ilalagay sa ating puso't isipan ng Panginoon ang kautusan kung hindi tayo magpapasya na lumakad ayon sa kanyang kalooban. Ayun, no? Ganun din eh, di ba sa bayan ng Israel, nasunod nila yung 10 utos, ibinigay sa kanila yung 10 utos nung sila'y nakalaya na sa Ehipto. Nung sila ay alipin pa ng Ehipto, eh, hindi po sila binigyan ng 10 utos ng ating Panginoong Diyos. Tsaka lang sila binigyan nung sila ay nakalaya na sa Ehipto. Ganyan din po yung mga kapatid. Sa panahon na tinanggap mo si Jesus bilang personal na tagapagligtas, sa panahon na tinanggap mo ang paggabay ng Banal na Espiritu, doon pa lamang isinusulat ng Panginoon sa ating puso't isipan ang kanyang kautusan kasi gusto niya na lumakad tayo sa kanyang kalooban. So ibig sabihin, ang isang tao na yan na hindi sumusunod sa utos ng Diyos, yun ay dahil hindi niya tinanggap ang ating pong Panginoon. Yun ang ibig sabihin niyan, Christ-centered mga kapatid. Hindi yung sinusunod ko yung 10 utos kasi gusto ko maligtas, gusto kong ma-please yung Diyos na malupit. O, gusto kong ma-please yung Panginoong Diyos na magagalitin. Kaya gusto kong sundin yung kautusan niya. Hindi ganun mga kapatid. Ang Diyos ay mapagbiyaya. Ang Diyos ay iniligtas muna tayo bago tayo hinimok na sumunod sa Kanya. Ganyan po yun mga kapatid. Dahil hindi mo naman masusunod ang Diyos kung hindi mo siya mahal, kung hindi natin siya sinasampalatayanan. Sabi dito, ang Diyos ang makapangyarihang ahensya sa gawang ito ng pagbabago. Sa pamamagitan ng kanyang banal na espiritu, isinusulat niya ang kanyang kautusan sa puso. So ang banal na espiritu ang nagsusulat sa puso at isipan ng mga kautusan. Kasi ang sabi po sa John chapter 14, ang banal na espiritu ang nagpapaalala ng itinuro ng ating Panginoong Diyos sa lahat ng mga mananampalataya. At napakaganda sa John chapter 17, kasama tayo sa panalangin ng ating pong Panginoong Hesus. Nang sabi niya, pati ang mananampalataya, magkaisa sa katotohanan, magkaisa sa pagsamba sa ating Panginoong Diyos. Sabi dito, sa gayon ang banal na relasyon ay nagpanumbalik sa pagitan ng Diyos at tao. Ako'y magiging Diyos ninyo, sabi niya, at sila'y magiging aking bayan. Ayan, Exodus 6:7, Jeremias 31:33, na ang ating Panginoong Diyos, tinatanggap niya na tayo ay mamamayan ng langit.
sa pagkakaloob sa atin ng kanyang mga banal na kalooban. At yung banal na kalooban niya nga, yun yung 10 utos na hindi na nakasulat sa dalawang tapyas na bato, kundi sa dalawang tapyas ng buhay natin, yung ating puso at yung ating pong isipan. Ayan, no, napakaganda. Hindi mo mawawala yun sa puso at isipan mo. Kaya nga yung mga tumanggap kay Jesus Christ, ano, tapos nagtampo sila, sumama ang loob nila sa church, nag-backslide sila, pero yung kautusan ng Panginoon hindi nawawala sa puso't isipan nila. Binabagabag pa rin sila nito sa pamamagitan ng Banal na Espiritu. Habang hindi pa dumarating ang ating Panginoon, may chance pa ang mga kapatid natin na maglingkod sa ating pong Panginoong Diyos. Alam ng Panginoon ang kanilang pinagdaraanan, alam ng Panginoon ang kanilang pananampalataya. Ang Panginoong Diyos ay gumagawa sa kanilang pong buhay. Pero syempre, no, pagdating ng ating Panginoon, close probation na yun. Syempre, wala na. Sabi dito, walang katangian ng aking likas ang hindi ko malayang ibibigay upang maihayag ng tao ang aking larawan. Kapag pinahintulutan natin ang Diyos na gawin ang kanyang kalooban sa atin, hindi tayo magkikimkim ng kasalanan. Sa hurnong nagdadalisay, ang lahat ng dumi ay tutupukin. Sabi dito, mga kapatid, ano, kapag pinahintulutan natin ang Panginoong Diyos na gumawa sa kalooban ng kanyang kalooban sa atin, hindi tayo magkikimkim ng kasalanan. Ano? Yung pong pagtatanim ng galit, pagkikimkim ng kasalanan yan. Hindi dapat tayo nagkikimkim ng galit. Hindi tayo nagkikimkim dapat ng kasalanan, ang sabi nga po dito. No? Kasi nga, ang Panginoong Diyos, hinayaan natin gumawa sa ating pong buhay. So, ibig sabihin, kung nagkikimkim ka ng galit, nagkikimkim ka ng puot, nagkikimkim ka ng sama ng loob, nagkikimkim ka ng kasalanan sa iyong puso at isipan, yun ay ibig sabihin nun, hindi mo pinahintulutan ang Panginoong Diyos na gumawa sa iyong buhay. Ganyan lang kasimple yun, mga kapatid. Ganyan lang kasimple. No? Yung lahat ng kasalanan natin ay tutupukin sa dalisay na apoy, no? Sa susunod na panahon. After 1,000 years, pagkatapos dumating ang ating pong Panginoong Jesus sa ikalawang pagkakataon. Nang bumaba ang banal na Espiritu sa araw ng Pentecostes, tulad ito ng isang rumaragasa at malakas na hangin. Aba, ang Espiritu ay hindi ipinagkaloob na may tipid na sukat, sapagkat pinuno niya ang buong lugar kung saan umupo ang mga alagad. Kaya ipagkaloob din ito sa atin kapag ang ating mga puso ay handang tanggapin siya. Sabi sa Review and Herald, June 10, 1902, napakatagal na. Kapag ka handa natin tanggapin ang banal na Espiritu, Ang banal na Espiritu ay gagabay sa atin at hindi tipid, sagana, mga kapatid. Paano mangyayari yon? Katulad sa Pentecostes, sila po ay nanalangin. Paano mo natin maihahanda yung puso't isipan natin? Sila po ay nanalangin ng taimtim at talagang hiniling nila yun sama-sama sa ating Panginoong Diyos. Kasi yung ingredient nga, sabi ng ating Panginoong Diyos, magkaisa sa panalangin. Magkaisa na humingi ng paggabay ng banal na Espiritu. Humingi ng gabay sa ating Panginoong Diyos. Yun ang dapat gawin, mga kapatid. Kaya yun ang ginawa nila. No, yun ang gusto ng ating Panginoon, pagkakaisa at panalangin at maihanda yung puso. Kaya ang banal na Espiritu gumabay sa kanila. Kaya sa ating kapanahunan ngayon, no, tayo ay dapat na sama-samang nananalangin, sama-sama tayong humihingi ng paggabay ng banal na Espiritu sa ating pong mga buhay. At sa umaga na ito, isama natin sa dalangin ang talata na ito na ating pong nasain at tanggapin yung pong dakila na ating Panginoong Diyos. At huwag tayo makontento sa maliit na spirituality, sa maliit na katotohanan, kundi atin pong naisin pa ang malalim na paggabay ng banal na Espiritu sa ating pong mga buhay. So happy Sabbath sa inyo lahat, mga kapatid. Tayo po ay magdalanginan. Isama natin sa dalangin ang mga kalusugan ng bawat isa, ang mga kapatid na gumagawa sa bukiran ng Panginoon, ang mga nakikinig ng salita ng Panginoon, ang babautismuhan sa susunod na Sabado, isama natin sa panalangin. At ngayon po, pangunahan tayo ni Brother Melvin sa panalangin. Pakinggan muna natin ang awit na papurit pasasalamat sa ating Panginoong Diyos.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, nagpapasalamat po kami sa umaga na ito na muli niyo kami pinalalahanan sa aming paghahanda ng aming mga puso para sa isang dakilang bagay na darating. Walang iba kundi ang Holy Spirit. Nawa ang aming mga puso ay maging handa. Mawala ang aming mga pagpamakataas, ang aming magagalitin, ang aming hindi magandang asal upang sa ganun ang dakilang bagay, ang Holy Spirit ay makapasok sa aming mga puso at aming magawa ang misyon na inyong binibigay po sa amin, makatapos ang mga pag-aani dito sa lupa na kung saan kayo ay malapit na dumating. Salamat po, Ama, sa mga gabay at patnubay sa bawat araw, sa kabila ng mga pagsubok sa buhay na dumarating sa amin. Kayo pa rin ay nariyan para kami ay samahan. Ramdam po namin ang inyong pagmamahal. Sa umaga na ito, nais namin isama sa dalangin ng family ni Sister Yolanda de la Cruz na naway i-comfort po sila ng inyong mga banal na anghel na maunawaan nila na ang panandaliang pamamahinga ng mahal sa buhay ay panandalian lamang at sa huli Sa silang lahat ay muling magkikita-kita, magsasama-sama kung saan wala nang hirap, wala nang sakit, wala nang gutom, wala nang problema. Sapagkat nasa inyo po, Ama, ang tunay na kagalingan, di lamang sa pampisikal na pangatawan, kundi sa pang-espiritual. At kagalingan na nagmumula sa inyo ay eternal. Maraming salamat po sa inyong mga pagpapaalala sa amin at ito ay aming naisa sa puso at naisa sa buhay. At kaya din namin sinasama sa panalangin ng pangangaral sa Santo Domingo Church. Nawa ay mga nakakapakinig ay mabiyayaan ng magandang kaalaman at kanilang matanggap. At gayon din sa darating na Sabado ay maraming tumanggap po sa inyo bilang personal at tagapagligtas. Kasama din namin sa panalangin ng mga kapatiran na may mga sakit, si Sister Jody, Sister Erica Natividad, na siya ay nagdadalang tao, siya nawa ay samahan sa araw-araw at maging maayos sa kanyang pagbubuntis. Edmar Candelaria, Imelda Garcia, si Sister April, Sister Bisel Seraspe, kasama na rin si Sister Amy Kilantang, Sister Janet De La Cruz, gayon din si Ate Esther Lopez, Marilita, Sister Dayan, Kuya Bobby sa kanyang kalusugan, gayon din si Ate Lorna at lalo higit ang baby na ang bata na si Zane, kung saan kahapon ay inaapoy na lagnat at patuloy na igawad ang kalakasan sa kanya at patuloy na kagalingan at patuloy na samahan sila sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Kasama din namin si Sister Kisses, si Ate Gigi Concepcion, si Brother Gregorio Santini, si Tatay Pentong, si Kuya Mike Pablo, si Pichi na sa Canada na sponsor ng Tabacao Church. Patuloy na igawad sa kanya ang kalakasan sa araw-araw at patuloy at higit sa lahat, lubos na kagalingan na nagmumula po sa inyo, di lamang sa pampisikal, kaya din sa pang-espiritual na kagalingan. Kasama din namin si pamilya ni Sister Rose Cruz Encarnado, si Ating Sibilia Aurelia Bourbon, Renato Santos, Olivia Francisco, Romnick Francisco at si Rebecca Francisco. Kasama din namin si Jennifer Pascua, Precious Cabasog, si Princess Yorquina, Arisi, Sister Nena, si Tia Aning, si Tia Aurora, Corazon Mina, si Ate Sally Sanchez. Patuloy na kalakasan sa araw-araw. Sister Janet Montevero, Gina de la Cruz, Arturo Duque at Erlinda Duque. Ang mga pangalan po nito ay nasa banig ng karamdaman na patuloy po nagtitiwala po sa inyo. Tinatanggap nila ang kagalingan na nagmumula po sa inyo at sa pamamagitan ng pagtitiwala at alam nila na sila ay gagaling. Kasama din namin sa pasalamat ni Kuya Narsing Canlas na magaling na ang kanyang mamahal sa buhay na wala ng lagnat. At kasama pa rin namin ang iba pang mga bata, mga nanay na may lagnat sapagkat uso po ngayon ang lagnat dito rin sa aming nasasakupan. Naway patuloy na malakas na resistensya ay pagkaloob sa amin upang kami man ay hindi matamaan ng lagnat or kung matamaan man ay madaling makarecover po. Upang sa ganon kami patuloy na makapamuhay na maayos na nakatingin po sa inyo at titiwala po sa inyo. Maraming salamat po, Ama, sa pagdinig sa aming mga panalangin at patawad po muli sa aming mga pagkukulang at pagkakasala. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.